Uy! Mga tol, good morning. So na ipakita sa inyo karon. Mao ni siya ginatawag na to og rig belt. Rig belt ni siya. May lagayan ng baril sa gilid, magasin sa giliran, tapos pusas sa may likuran. So ito, ang gamit nito, mga tol, ito, dito mo siya ilalagay sa garrison. Yan. Para if in case may madala ka na magazine at saka baril, hindi siya malaglag. Yan, hindi siya malaglag kasi nakalock siya. Yun. Ganyan. Yan ha. Nakalock siya. So, hindi siya basta ba laglag. Tapos, maganda siya tingnan. Ha? Yun. Yan na. So, yun ang muna ngayong hapon, mga tol. So, applyan nyo na para okay ang lahat. Apply na.